Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
O bakit nga ikaw nagpa bakit ka nagpa-carbonara kanina?
Nag-crab nga ako.
Wow, sana all crab.
Kumain kami.
Iniisip ko nag-crab ka, akala ko ano, bumili kang alimango.
Hmm.
Ba?
Alam mo, nag-crab ang
Crab, yung parang takam na takam na.
Nag-crave. Aloko na. Sa tagal ko nang dumada, dumadaan ng EDSA.
Wala na ang traffic sa bus lane pa dumaan. Takot sa lubak to. Wala sa akin to. Sa araw-araw ko dumadaan ng EDSA. Alam ko na kung saan nakalagay yung lubak.
Akala ko ba alam mo na? Baka kalalagay lang nila. <laughs> Dali. Kakasabi lang eh.
Ano naman yan? Por, ano na naman yung asintada mo na yan?
Mm.
Sabi ko, diretso, diretso yung asintada. Tingnan mo yung tansi mo. Ito yung tansi mo, ito yung hollow block mo.
Yung tans.
Ang sabi ko, diretso tingnan, pero dapat nakalevel pa rin sa tansi.
Ah, habulin na.
Pantay sa, pantay sa tansi yung ibabaw ng hollow
Mm.
Ibig sabihin, habulin natin yung
block.
Ay, pahirap din mag-construction,
tansi.
Natural, habulin mo yung tansi.
no?
Ay!
Hinabol nga.
Ay, patay! Ano ginagawa mo?
Pinay.
Pantay sa tansi, por.
Ay! Pagod na ako.
Nangyari.
Ang sakit na ng ulo ko. Ang sakit na ng ulo ko. Ano ko mo? Ano ko mo? Hindi ka dyan! Hindi ka dyan! Bitaw mo!
Ay, langga. Ba, si Master galing ah. Hindi sinasadya.
Ito hindi sa pagmamayabang. Pag ako gumamit ng kutsara, kaya ayoko na magmason eh. Pag ako gumamit ng kutsara, para ako si Lito Lapid. Sa mga gamit ng kutsara, mga ganyan.
Talaga.
Ano? Mga guys ha, panoorin nyo.
May pagkabulataw rin nata ito eh.
Sabi niya ako. Ang oras.
Ah, asan na?
Ang oras. Ah, malapit na mag alas singko. Eh, ano ba? Eh.
Hmm. Okay na sana eh.
Guys, wala eh, ganun katagal. Ang layo nang narating eh. Mukhang dinapuan pa ng ibon sa taas eh, kaya bago bumagsak eh.
Maniniwala na sana kami.
Eh, ganito lang, kaya ayaw magpakita talaga ng galing eh.
<laughs> Kaya gaya. <laughs>
Una eternidad más tarde.
Tamtamang rabong yan. Ah. Binalik. Ah. <laughs> Ah, loko-loko.
Literal na surprise. Surprise!
Surprise nga.
<laughs> Isubo mo yan!
Ay, sumama pati postiso.
Sige!
Sa una, bati kay kog naong.
Ah.
Pero karon, nisamot manoon.
Unya. Nagbago lagi pero isamot pod. Uy. Talaga. Anong trip ng mga to? Hmm, sige. <laughs> Basta tuloy. Lagot ka mamaya.
Vamos a hacer la prueba, ¿vale?
Hmm. Naunang kumain si Idol.
Bisbok.
Beatbox. Ang Facebook daw. Ang klase beatbox niya. Alto tanzamot nun. Ang galing naman. Hmm, mainit pala. Ah, nakahamot pa eh. Ah. <laughs> Dapat na sa gulat.
Una eternidad más tarde.
Ah. Hmm. Ah, naki-charge muna. Hmm, nawala na. Lagot. <laughs> Hmm. Opo, bugsak. Pinakilaman pa kasi.
Hello. Oh, no! Dumampot pala.
Hello? Hello? Ay, kaya. Bakit kaya? Gulat mo ako ah. Hindi, sa cellphone tumatawag kasi ng ano, misis ko.
Eh, tinawagan na pala.
Hello, oh. Oh, pauwi na ako. Oo. Padaan lang ako. Bakit kaya?
Tinakot mo pa si tatay.
Sorry. Hindi, tumatawag si misis ko eh. Nagulat ka? Sorry kaya.
Dapat di ganyan daw.
Hello, oh. Oh, sige, sige. Sige, sorry kaya.
<laughs> Buguyan yung madalay. Ay, nako.
Oh, pauwi na. Dala ko.
<laughs> Limpungatan si tatay. Ito, competition sa pag-iyak. Competition sa pag-iyak. Eh, nakaposta ka sa ka, kabilang team. Ah, sige. Sa'yo na yan. Panalo? Uy.
Uy, uy, sana all.
Baka pretty naman ang prof nila.
Huwag mong subukan.
Yak, di na yan na-absent si Idol ba?
Sayang naman yung mata mo kung wala kang pagtingin sa akin.
Yan lang. Uy.
Una eternidad más tarde.
Hmm. Gagawin niya.
Vamos a hacer la prueba, ¿vale?
Ang lakas ng trip mo dala.
Meron ako.
Regla.
Gamitin mo muna yung akin. Suot ko pa pero.
Meron pero suot niya pa.